Mas okay pang maging empleyado at tambay kaysa maging negosyante ka. Kasi ang hindi naiintindihan ng marami, kapag ka ikaw ay nagnegosyo, napakarami mong dapat itaya at dapat isugal. Sabi ng marami, kung gusto mo raw magkaroon ng time and financial freedom, ang kailangan mong gawin ay magnegosyo ka. Well, in most cases, hindi ito nagkakatotoo. Kung ikaw ay mag-uumpisang magnegosyo, hindi kamukha ito nung dating nakagawian mo kung ikaw ay dating empleyado o nangangamuhan. Ang isang negosyante, wala yang 15-30 o regular at siguradong kita kada buwan. Ang mga negosyante kadalasan, sila po ay nag-aabono at nalulugi pa. Kaya mas maswerte pa nga yung mga empleyado kasi kinsenas katapusan, siguradong may tatanggapin ka. Eto pa, sa pagiging empleyado, meron kang tinatawag natin na mga benefits. Sa pagiging negosyante, unfortunately, wala. Maraming mga empleyado, pwede kayo mag-leave at bayad pa rin kayo pag naka-leave kayo. Kaming mga negosyante, wala kaming leave. Bumabagyo, mainit ang panahon, nandyan kami sa opisina at magtatrabaho kami. Bukod dyan, yung tinatawag nila na financial freedom, naku, malabo yan. Puro abono, puro lugi, lalo na bagong bukas ang tindahan mo. Lahat ng mga yan ay mai-experience mo. Pero bakit nga ba sinasabi ng marami na mas maigi na magnegosyo ka kahit na alam naman natin na napakahirap maging successful sa pagiging negosyante? Number one, bakit ka magnenegosyo eh wala namang siguradong kita at hindi mo hawak ang oras mo lalo na nag-uumpisa ka? Kasi yung tinatawag natin na risk ay merong malaking reward na nag-aantay sa'yo. Sa pagiging negosyante, kapag ka ikaw ay nag-uumpisa, oras mo lang ang pinapagana mo. Kaya naman, sa madalas na pagkakataon, hindi ka talaga halos nagpapahinga dito. Magre-research ka, mag-aaral ka, magtitinda ka, magmamarket ka, magbebenta ka sa online, magla-live selling ka. Lahat ng klase ng mga ginagawa ng nag-uumpisang negosyante na mahirap, lahat yan mai-experience mo kapag ka ikaw ay nag-uumpisa ka. Nandyan na i-discourage ka pa ng mga kamag-anak mo. Sasabihin sa'yo, bumalik ka na lang sa trabaho, sayang lang ang pagod mo dyan. Hindi ka asenso dyan sa ginagawa mo, tignan mo, walang nanonood sa'yo nung nagla-livestream ka. Sasabihin sa'yo ng mga kamag-anak mo, ano ba nangyayari sa kanya? Bakit ganun na lang siya kadesperado? Lahat ng mga bagay na ito ay mae-experience mo. Pero bakit nga ba asensong negosyante? Kasi balang araw, makakakuha ito ng mga empleyado. Imagine niyo na lang ganito. Kung ikaw ay may-ari ng SM at meron kang mahigit sa 20,000 na empleyado na nagtatrabaho sa'yo, i-multiply mo yung 8 hours sa 20,000 na employees, yun ang katumbas na oras na meron ka. Ang tawag po natin dyan is leverage. Ibig sabihin, na mumultiply mo yung oras mo, yung effort mo, gamit ang ibang tao para umangat yung finances mo. So marapat lang na may sweldo sila kasi ginagamit mo at binabayaran mo yung oras nila. Yan ang inaasahan ng maraming negosyante. Pero on the later part pa yan.
Kapag nag-uumpisa ka, you really have to sacrifice your time, your energy, your effort, yourself, and even your loved ones. Yan ang malungkot na katotohanan na hindi maiiwasan ng lahat na nag-uumpisang magnegosyo. Pangalawang bagay, kaya dapat tayong magnegosyo is this. Nagkakatotoo po yung tinatawag natin na financial freedom. Kahit hindi ka nagtatrabaho, wala kang ginagawa, ay tuloy-tuloy pa rin pumapasok yung income sa'yo. Magkakatotoo ito kung ikaw ay negosyante. Kapag ka naging stable na yung negosyo mo, kapag ka yung produkto mo ay nakabuild na ng sarili niyang customer base, kapag ka yung produkto mo ay sumikat na, lalong-lalo na sa social media, yung kusa nang dumarating yung order kahit hindi ka mag-market at mag-sales, doon masasabi natin na po pwede ka nang kumita ng regular kada buwan kahit wala kang trabaho. Pero habang nag-uumpisa, nako, lahat ng klase ng pamamaraan para mabenta mo itong produkto na to, yun ang gagawin mo. But again, if there's a big risk, there's a big reward. Yan ang nag-aantay sa mga negosyante. Pangatlong bagay, mawawalan ka ng oras sa pamilya mo, sa mga mahal mo sa buhay. Pero maibabalik mo ito balang araw kapag ka umasenso na yung negosyo mo. Kung ikaw ay magnenegosyo, think ahead. Not for now, but think probably 2 years, 3 years, 4 years. Bigyan mo ng timeline yung sarili mo. Magpursige ka, i-push mo talaga yung sarili mo to the limit na magtatrabaho ka, magsusumikap ka, aalamin mo lahat ng klase ng process para mapalago mo ang negosyo. Maraming mga hindi nagtagumpay sa pagnenegosyo. Pero ikaw na nakapagtiis, ikaw na nakapagtiyaga, ikaw na nagsumikap, siguradong may malaking biyayang nag-aantay sa'yo. Kaya ngayon, nanaisin mo pa bang magnegosyo o mas maganda na lang na magtrabaho? Nasa sayo ang desisyon, piliin mo kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat.